Yan mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, at ready to loft fly muna sila ngayong araw na to at walang ulan. At para naman ma-exercise sila. So tingnan muna natin yung ating mga kalapate kung may karamdaman ba o wala. Ayan, at okay naman sila. So buksan na natin.
Ito yung bago kong inakay, oh, napakawala, lumilipad na. At dumapo na agad. Ayun yung isa sa bubong, oh. Yung kalapati ko yan, nalipad pa, oh.
Ngayon lang uli nakalipad na medyo walang ulan. Yan. two, four, six, eight, nine. nine na lang yung kalapati kong nalipad. Sampu dati yan eh. Ibinigay natin kay Neven yung isa na stock bird natin na dark checkered. Na at lumayo sila. Ayun, ayun, ayun. Bumalik. Ayun na. Yung inakay na dalawa, yun oh. At padapo na yung aking mga ibon. two, four, six, eight. May dumapo na isa. Yun na lang, walo na lang yung nalipad. Ay, yun, nagsiyampaw. Sumabay yung inakay. At yun, may dumapong dalawa. Inakay.
Yan mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, at dumapo na silang lahat yan. Uh, tawagin naman natin para patukain natin. Time check tayo mga kaibon, mga ka-Stanley Boy. Yan oh. Bali alas dose na. twenty. Ayan na sila oh. Dumapo na. Sara lang natin yung ating pintuan. Ayan, marumi yung kulungan oh. Hindi tayo nakapagpa linis ngayon. Yan. Hingal na hingal oh. Kalilipad lang nila eh. Uli. Ngayon lang umaraw. Okay naman silang lahat at walang sipon. Ayan. Kita nyo na sila. two, four, six, eight. Bali, ano. Ayan, may pumasok na na isa. Uh, papapasukin na natin silang lahat. At nandito na sila nga sa lahat sa loob ng kulungan, no? two, four, six, eight, ten. Bali, meron, meron pa pala dun sa bubong. Isa. Sampu lang nandito. Yung isa, oh. Ah, sakto, onse peraso na. Linisan muna natin yung kanilang patukaan. At marumi.
Wala pa ako ngayon pang karera sa norte mga kaibon. Gawa nang hindi ako nakapag-breed. Kailangan muna nating maghanap buhay. Sa south na ako kakarera. Marami tong pang south ko. Dalawang set to. Ay bali apat na set pala. Pang summer na south at saka pang young bird nitong south na darating. South Derby Race ang lalaruan natin mga kaibon. Sa ngayon wala. Focus muna tayo sa trabaho. Siyempre kailangan natin magtrabaho para meron tayong panggastos. Ayan sila oh. Ready ready na para kumain. Punasan lang natin itong ano, patukaan para malinis. Ito nga pala yung patuka ko.
Yan mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, no, kagagaling lang nila sa lipad. Ah, napapatuka lang natin ngayon. At medyo magaganda naman tong ating mga Y B na pang south. Lakas nila tumukaw. Bali, one day, one eat lang to mga kaibon, no. Pag nagpatuka ako, minsan alas diyes, minsan alas nuwebe, ganyan. At ngayon nga alas dose. Wala naman tayong karera eh. Basta wag lang silang magugutom. Dapat araw-araw nakakatuka. Bali, ang patuka ko sa kanila, tatlong ganito. Buong maghapon na yun. Kung dati sa umaga at hapon, bali isa't kalahati nito. Ngayon eh, tatlo. Para kasama na yung sa hapon nila. Bali, sa umaga lang ako nagpalipad. Yung ganitong oras, bago ako umalis. At pagdating sa hapon, hindi ko na napapalipad to. Kasi gabi na ako nakakauwi. Ganyan lang lagi routine nila. Pero pag training na sa South, kailangan natin silang patukain umaga at hapon. Ngayon wala pa namang ano eh, training at saka karera. Wala, dahil wala akong pang norte. Kaya ito, one day, one eat lang muna sila. Ito, pangatlo na to. Yan, tatlong taka lang sila mga kaibon. Tapos ang tubig nila, plain water lang. Yan, oh. Dinadamihan ko na yung paglagay ng plain water. Para hanggang maghapon sila, may tubig sila. Kahit isang beses lang sila nakain, at least busog sila at saka may tubig.
Ganado naman lahat silang kumain, no, mga kaibon, mga ka-Stanley Boy. Siyempre, lalagyan din natin sila ng grits. Araw ng grits nila ngayon, mga kaibon. Ito nga pala yung grits ko, natural. May malaki, may maliit. Ganyan lang lagi ang ano ko ginagawa ko. At sabayan ng grits at saka oregano. Ito yung oregano ko. Ang dami kong oregano, yung iba pudpud na. Kabibigay. Bali, hinihimay-himay ko pa to. Mamaya ko na ibibigay ito pagkatapos nilang tumuka. Dala ko ng grits ko. Yan. Pero tinatanggal ko yan. Hindi naman nila kinakain pag ganyan kalaki. Kailangan talaga yung grits. Tapos oregano para pangontra sa mga darating nilang sakit. Pangontra to, oregano yan. Mamaya, hihimayin ko yan at ilalagay ko. Lalagay ko na yung grits. Ay, yung oregano pala, grits tuloy. Tanggalin natin yung malalaking grits. Ayan. Ayan mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, at ganado silang kumain ng grits. Oh. Tingnan nyo. Diba? At saka oregano.
Yan lang ang sikreto ko, oregano tsaka grits. At sa karera, eh, tsaka na tayo magkukondisyon. Pag malapit na yung ano, training ng South Derby. Ngayon nasa Norte pa ang ano, karera nila ngayon eh. Yun at ubos na yung grits, lagyan pa natin konti. Kulang sa kanila yung isang dakot. Ito yung grits ko. Ano, may malalaking butil ng grits oh. Pero hindi naman nila kinakain pag malaki. Mga maliliit lang. Tanggalin na natin, baka malunok pa. So, yun mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, at nakita nyo naman, no, healthy pa yung ating ibon at naparanging natin sila ngayong araw na to. Kahit ma kahit mga nakarang araw ay nag-uulan. Pasensya na kayo mga kaibon ha, may naiyak na bata. At yun nga, ngayon lang uli natin sila napalipad. So hanggang dito na lang mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, yung aking munting video. At God bless sa inyong lahat. Shout out nga pala sa inyong lahat. Uh, salamat sa panonood ng aking munting video.